Guys, yung ating mga seminarista guys, no, naglalaro ng tsinelas lata. Ha? Dito po sa aming uh, seminaryo, hindi po mababaha. Hindi po kami maabutan ng baha o tubig dahil nasa uh, naka-elevate po o nasa elevate po kami sa elevated na uh, lugar po kami dito sa seminaryo. Ah, at ang aming mga seminarista naglalaro pa nga eh. Ayan o. Oh. Oh, nagtsinelas lata pa sila. Yung iba nasa loob kasi giniginaw. Yung iba naman po ay nasa lugar ng uh, Marikina ay binaha. Kaya kawawa talaga yung ibang mga kababayan natin o yung ating mga kabayang uh, Mariqueño na binabaha, lalong-lalo na po dito sa may uh, uh, riverbanks, uh, Nangka, sakat sa Tumana at iba't ibang lugar po dito sa Metro Manila at probinsya ng uh, Rizal. Ayan o. <laughs> Tsinelas lata pa eh. Oh. <laughs> mm. Tsinelas lata, kaya pala talagang tuwang-tuwa ang aming mga seminarista. Ayan o. Ha? Okay na. Gabalik na sila. Iba po nasa loob at naglalaro po ng chess, baraha, uh, mahjong at iba pa.